Hello, mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you right? Yes. Alright! Today, mga kakampon, ay magluto tayo. Of course, mayroon akong manok, papaya, and syempre, malunggay. Ah, no. <laughs> Dahon ng sili at ito. Now, let's start. Syempre, maglagay na tayo ng oil. Diba? Pagkatapos nito, painitin lang natin siya. Diba? Mainit na ang mantika, ilagay na natin yung mga ingredients. Ayan, ilagay na natin yung mga sangkap-sangkapan. Pagkatapos, ilagay natin yung manok. Nalagay na natin yung manok. So, syempre, isahin lang natin muna. Ayan. O, di ba? Pagkatapos niyan, lagyan na natin ng asin. Ay. Anuhin lang natin. O, di ba? Di ba? Para maano ang amoy ng luya, di ba? Tapos, ilagay na natin yung papaya. Para malasa din ang papaya natin. At lagyan na natin ng tubig. Nilagyan na natin ng tubig. Antayin na lang natin makulo at malambot yung mga chicken at saka yung papaya. Siguro matagal-tagal pa, di ba? Antayin natin. Lagyan na natin ng tanglad para mabango-bango. Ayan. Kumukulo na siya. O, di ba? Bongga. Kumukulo na siya, mga kakampon. Wait lang natin siya. Ngayon, malambot na ang manok at saka yung papaya. Ilagay na natin yung dahon ng sili. O, di ba? Perfect. Ay, bongga.
Ikay lang natin ang dahon ng sili. Oh, masarap siya. More ang dahon talaga ng sili ang binili ko kapara bongga. O, di ba? Antayin na lang natin maluto. Perfect. Perfect siya talaga ng bongga. Di ba? Antayin na natin magluto siya. Ayan na, luto na ang ating tinolang manok. O, di ba? Masarap na kasi bonggang-bongga. Luto-luto na siya talaga ng bongga. O, yung sili, dahon ng sili. Ready to eat na tayo. Tara na! Kakain na tayo. Thank you for watching. Please follow and share my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes. Alright. Love you all.